Gwapa nga serbisyo.
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows, nobody knows how to find us.
Bata, Plaza Games, magadto di sa plaza.
It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us.
Tanan nga mga bata.
So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah.
Dako, diri. Dako, diri. Tanan nga gagmay, tanan nga gagmay, kadto anay kay Tito Stephen.
Meanwhile.
No. Madamo gid nga salamat sa pagkari sang aton nga pinalangga nga S B. S B Beauty, gwapa nga serbisyo, gwapa nga serbisyo, gwapa nga serbisyo. Amo na, daw ay na pala duman, madamong salamat.
Soon after.
Kilala niyo si S B Beauty? Oh, ari na siya. Palakpakan natin S B Beauty Nazareno.
Thank you, Sir Mike. So una sa tanan, no, sa barangay official sa Crossing Magallon, uh, ginapangunahan sang aton supportive nga barangay kapitan, Kap Jerry, ari si Kap? Ah, wala. So, okay. Percival, kag sa mga barangay kagawad, sa Purok officials, no, ginapangunahan ni Bro Joel R C, kag sa iya man kaupod nga mga uh, officers diri, sa tanan nga mga pumuluyo, sa mga Hacienda Maria Cecilia, no, sa mga ara da sa Sagwa, uh, maayong hapon kag happy fiesta. No, so salamat gid sang nabatunan ko ang letter, no, nga may ara kamo pagahiwaton nga fiesta ba ko nalipay gid ko kay tsansa ko na ni nga makabalik diri. Kay after sang election daw wala na ta nakakilit anay, no. So subong ko lang ipaabot sa inyong akon dako gid nga pasalamat, no, sa tanan nga nagsalig kag nagsuporta sa akon kay S B Niño Beauty sa nagligad nga eleksyon. So amo ni siling ko, matagaan ng tsansa nga makabalik ko di mabalik gid ko, mapasalamat kag uh, magahatag man sang dyutay nga kalipay. So na timingan gid nga fiesta ninyo diri. So that's why ari ko di subong nga hapon, no. May ara kita dutay nga pahampang sa mga kabataan, And may ara man karon sa mga lagko. Total kis-a lang, annual fiesta isa lang ka tuig. So sadyahon ta niya ang inyo nga fiesta. So kung ano man mga activity nyo later at may Queen twenty twenty-three kamo ati kanami gid, no. So in behalf sa aton nga uh, mga municipal official nga ginapangunahan sa aton Mayor Elia Celestina Garcia Yulo, aton Vice Mayor Ayan Villaflor, kag sa akon man kaupod nga mga S P members. So kami gid nagatamyaw sa inyo sa Happy Fiesta Hacienda Maria Cecilia. So si S B Nino Beauty, sino na nakalakad sa office? Sino nang nakakadto sa opisina? No? So yes, so isa ina sa ginpromesa ko sa inyo, no, sang pagkadto ko di nga nag-campaign uh, period pa to, nga ako gid magaserbisyo sa inyo kutob sa akon masarangan. So isa ina ka pamaagi ang akon opisina nga uh, <laughs> isa na ka pamaagi, no, para at least hapos nyo ko tultulon, hapos nyo ko palapitan. So open ang opisina. <laughs> Yes! Basta gwapa, dapat ang tsura parisan sang serbisyo nga gwapa man. Tama? <laughs> So, ara nagapadayon ang akon opisina halin gina pagpungko ko bilang S B member ninyo. Open ang opisina ni S B Beauty Lunes hasta Biyernes alas nuwebe hasta alas dose sang ugto, alauna hasta alas kwatro sang hapon. So kung may ginakinanglan kamo medical assistance, burial assistance, ano pa gid yung mga assistance da, no? Uh, scholarship, no? Naga nagabulig man kami refer sa inyo scholarship, may mga ara kita grant from the province. So kung wala pa din nakalabot sa inyo, so ongoing subong application sang Negros Occidental Scholarship Program. So ina para sa mga pigado tagid nga mga kasimanwa. So basi pa lang makalabay kamo sa banwa, makahapit kamo sa office, kadto kamo to basi qualified inyo bata or follow kamo sa amon nga page. Kay dito na na ang amon nga akon official page, Honorable uh, Beauty Nazareno, uh, S B member. Amo na sang amon nga official page. So dira ko na na-post kung ano ang mga uh, gina-offer namon nga mga assistance, ano ang mga updates, mga latest. So i-follow nyo na amon page or visit lang sa office anytime. Kay open lang na daara da akon mga staff, no? Si Sir Stephen, si Bro Cesar, si Sir Idang, si Kuya, uh, si John Harold, and si Enday Verma. So ara na sila willing magatubang kag mag-assist sa inyo. So kabay pa nga wala ko man napaslawan ang tanan nga nagsalig sa akon, no? So magapadayon ang gwapa nga serbisyo hasta gusto ninyo kun ara nga ara ko dira.
So sa liwat, ma- hindi na ako magpadayon kay mga bata excited na sila. So ang mga dako-dako pwede ka intra ah, kay aton mga pangtasak race, mga pangtaiding relay, may plant ano na planting ano na gani sir? Planting straw, may ara ta give me what I want. Karon sa mga dagko, oh, may cash prize, may ampang kita Pinoy Henyo. So sa liwat, madamo gid nga salamat. Kag kabay pa nga ang grasya, paghidait kag paghigugma sa Ginoo manginyara gid sa inyo tagsa-tagsa ka panimalay sa tanan nga tion. Maayong hapon, palangga ta kamo taga Hacienda Maria Cecilia. Thank you.
Soon after.
Hala hampang.
Challenge kay Engineer Edelberto Saet. So former na siya nga employee dira sa, sa munisipyo kung natandaan ninyo. So thank you so much, Engineer, sa imong uh, bulig sa sini nga hapon.
Raise, arms forward.
Life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Oh, here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh.
Damo pa tampang, damo tampang.
We could disappear into this atmosphere where this water's clear. Yeah.
Okay.
We don't have to go back to what we used to.
O pahikad. Arms forward.
So lost here.
Meanwhile.
Saot. Correct. Wala pa saot. Tapos, masulod. Masulod sa papel. Eight, seven, six.
Uh.
Buhok! Para, uy, sus, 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 si Lola. Beer? Okay. Isa lang ang winner. Wala si Lola. Tingnan nyo. Wala ta winner. Ay, isa lang.
Uh.
Eyes. Bisan nara sa pixel. Ah, paano ito sa elim? Ginloog ang pixel. Sorry lang ta sa kailog. Oh, sige. Ginsulod pa.
Uh.
Uy. Lola. Ay, si Lola. Kadalagan. Tati S B A, ang premyohan ta, ang tatlo kalula.
Sa kama lang? Tahong kay dai! Kahit ano tina lang. Sudaan. Hindi. Oo, pwede man masudan. Hotdog? Hindi! Libro? Pwede. Pwede. Bible?
So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Here with you. Here with you. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Oh, here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah.
Twenty minutes later.
Okay, no? So, in behalf sa uh, gwapa nga serbisyo, sa tanan nga mga kabataan, mga nanay nga nag-enjoy sa aton nga simple nga pahampang, madamo gid nga salamat sa pagkari kag pagtambong. Happy Fiesta. Parting words rather ni S B Beauty anay.
Thank you, Sir Idang. So sa liwat, madamo gid nga salamat, no, sa tanan nga nagpartisipar. So, um, kita na kita liwat na tuig, no, sa Jahon ta pagid kaluy-an kay ini instant lang mo kagapon lang namo ng planuhan. Pero next year kaluy-an, no, uh, sa Jahon ta pagid ah. So sa liwat, happy fiesta, Hacienda Maria Cecilia. God bless kag maayong hapon sa tanan.
Out here, no one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you.